Walang mantika. Magluto ng giniling na karne, giniling na nasa lata at saka itlog, walang mantika. No problem. May tubig naman. Lagyan ng tubig. Oh, tubig. Yan. Walang problema yan. Oh, di ba? Kumukulo siya. Ganyan lang ang luto pag walang mantika. Oh, nakapagluto na kayo ng ganyan? Ako lang ang nakakagawa niyan. Dagdagan natin. Walang problema yan. Ayan, oh. Kumukulo, kumukulo siya, oh. Wow. Haluin lang natin ng haluin. Ha? Yan lang ang buhay natin, mga idol. Pag walang mantika, may tubig naman, bakit hindi natin lutuin sa tubig? Mantika lang siya. May tubig ako. Diba? May ulam na. Tikman. Ganon din ang lasa eh. Konti pang tubig. Pwede na ito sa atin lahat. Yan, oh. Puno baga, oh, kawali, oh. Haluin lang ng haluin para hindi dumikit. Dumidikit kasi. Haluin na nyo, ganito lang gagawin nyo. Giniling na nasa lata. Ano yung giniling na nasa latang yun? Ano pangalan nun? Argentina? Tapos lalagyan mo ng isang itlog, oh, di ba? Ulam na. Oh. Ganyan lang ang pagluluto. Lagyan yung kaunting Magic Sarap. Ah, Magic Sarap. Ginisa mix pala yun. O, yan. Ganyan ako magluto, oh. Yan, oh. Ha? Haluin mo lang ng hahaluin para hindi magdikit. Ngayon ay Biyernes. Ito ang ulam ko. Daw, may paminta. Paminta pa? Oh, wala na paminta. Wag na magpaminta. Huwag na natin lagyan ng paminta yan. Ganyan na lang yan. Suwabeng suwabe. Ayos yan. Mamomroblema pa tayo sa mantika, pwede naman tubig. Yan. Giniling at saka itlog. Walang mantika. Niluto sa tubig. <laughs> Ayos yan, oh. Ano? Ha? Shout out po sa iyo, Ma'am Melody. Kay Ma'am Joanne, baka naman. Ma'am Joanne Castillo. Ma'am Melody, baka naman. Si Ma'am Joanne sa YouTube.
Si JC Castillo, Ma'am Melody sa YouTube. Ano po? Luto na, kakain na ako. Maraming pong salamat. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Hapon na. Hapunan na ito. Ayan o. Oh, ha? Oh, mga ka-4 minutes pa ako. Ayan o. Kulong-kulo na siya. Sarap ng ulam. Giniling. Ay, itlog, bawang, sibuyas na niluto sa tubig.